Ang lakas ng ulan kanina, guys. Baha na ngayon dito sa Tayuman. Baha, bumaha na. Ang lalim na ng baha dito sa Tayuman, guys. Grabe, baha. Grabe la. Taas agad ng baha. Grabe. Ang Tayuman, Abad Santos, binaha na, guys. Saan ba ang tayo makakadaan ng hindi baha? Dito. Sorry po. Dito, dito tayo. Bumaha na, baha na, baha. Welcome na sa baha-baha, guys. At ito na naman tayo. Welcome sa baha. Ayan, ako. Ayan, dami na stranded. Baha. Baha, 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 baha. Baha, baha. Nako, stranded na yung ating mga kababayan dito ngayon, guys. Dahil baha na. Ayan. Tinulak na yung ano, yung mga motor, tinutulak na. At hindi na kinaya, guys. Lalim na. Ayan, ako, dami na stranded, oh. Nako.
SUV yan, kaya kayang-kaya niya yan. Yung mga sedan o kotse, hindi po kakayanin. Pero yung SUV, kakayanin niya. Ayan guys. Lalim eh, oh. Yun. So dito to sa ano, sa Jose Abad Santos guys, Tayuman. Baha kasi kanina napagkalakas-lakas po ng ulan. Bumuhos ang sobrang lakas ng ulan guys. At ito, panimula na po itong kalbaryo na dadanasin ng mga taga-Tayuman guys. Ganito na po ang mangyayari niyan. Sa tuwing bubuhos po ang malakas na ulan. Yan na nga yung sinasabi ko na yung estero dito na ipinakita ko sa aking vlog na kailangan po talagang linisin. At ito, yung mga motor, ayan, tinutulak na po, tinutulak na. Tinutulak na. Pero may mga motor na naglalakas loob na ano, patakbuhin yung kanilang sasakyan. Siyempre yung mga bata ay tuwang-tuwa na rin na maligo sa ano, sa baha. Stranded po. Napakaraming jeep ngayon o sasakyan ngayon doon na naka-stranded sa ano, papuntang LRT. Yan po yan guys. Dito po pwede kayong dumaan dyan. So umpisa na po ito guys, sa tuwing uulan, ganito na po mangyayari palagi. Kasi hindi nga po napagtuunan ng pansin yung estero nga na sinasabi natin doon. At ito, Wala bang butas dito, kuya? Wala naman. Ayan. Dito tayo para hindi nakaharang tayo sa puno. Tayuman, Abad Santos, baha. Doon, kuya, baka maano ka dyan. Baka may bukas na ano dyan. <gasps> Uy! Yung mga bata, oh, kasi ano, oh, ayan, tumirik na, oh. May isang sasakyan na na tumirik. May mga bata kasi na ano, baka pumailalim sa ilalim ng truck eh. Oh. Tumirik na. Tumirik na. Wala na, inabot na yung ano yan, air cleaner.